Guys, silipin na natin yung ginawa namin. From trusses to roofing. Ayan oh. Ganda. From trusses to roofing. Okay, akyat tayo sa taas. Ayan, ang kalahati. Kalahati pa lang, napakalaki na. Yan, oh. Hop. Okay, akyat ulit tayo sa taas. Yung kalahati naman, ang titignan natin. Okay, ayan. Silipin natin yung end flashing tsaka wall flashing. Oh, dahan-dahan lang at madulas. Kaya yari lang umulan. Kakabaltog ko lang dyan. <laughs> Oh. Ayan, hindi pa ako ala pa ako sa dulo niyan. Mahirap dumulo, baka bumaliktad. Ikutin natin, ikutin.